Ang pagpapalakas ng kalooban. Dumating na ba kayo sa punto ng buhay kung saan ay nangihina kayo? Halos lupaypay sa daladalang mabibigat na pasanin. Sa panlabas na anyo ay mukhang okay kayo, nakangiti, palakwento, pero sa kaibuturan ng inyong puso at damdamin, nandoon ang kalungkutan at hinagpis na mukhang ayaw umalis. Kung minsan naman sadya natin itong hindi pinapansin, abala kasi tayo sa maraming bagay at hindi na lang natin ito pinag-iisipan. Akala natin sa pamamagitan ng pagiging busy o pag-asikaso sa maraming bagay ay mawawala rin ang ating mga kalungkutan o mga discouragement. At hindi rin ito madalas na pinag-uusapan sa ating mga simbahan. Akala natin kailangan palagi tayong nakangiti, masaya, puro praises o mga kasagutan sa panalangin ang dapat lang pag-usapan. Natatakot tayong i-share ang ating mga problema o mga kahinaan, mga pasanin sa buhay. Akala natin ang pagsasabi ng ating struggles ay tanda ng kahinaan. Hindi po totoo yon. Ayon kay Dr. Rico Villanueva, it is okay not to be okay. Yan din ang pamagat ng aklat na sinulat niya tungkol sa depression at discouragement. It is not a sign of weakness to share our individual fears, anxieties, and difficulties in life. Sa katunayan nga, ito ay nagpapakita lamang ng ating kalakasan. Sa mga Gawa, chapter 14, verses 21 and 22, ipinaalam nina Pablo at Bernabe sa mga mananampalataya na noong panahong iyon na marami silang mararanasang kapighatian. Kaya pinalakas nila ang kanilang loob at pinayuhang maging tapat sa pananampalataya. Gusto nating masolve ang ating mga problema sa buhay, sa ating pamilya, trabaho o simbahan. At ang pag-admit na ikaw ay may problema ay ang unang mahalagang hakbang upang mabigyang lunas ito. Kapag ginawa mo ito, maaari kang mapalakas ng mga taong nakakaunawa sa iyo. Let's pray. Panginoon, tulungan po ninyo ako sa mga problema na aking kinakaharap. Palakasin po ninyo ako para malabanan ko ang mga kahinaan sa buhay. In Jesus' name, Amen. Humanap ng mature na Kristiyano na pwede kang tulungan. Ang pagsishare ng problema ay makakagaan ng kabigatan na nararamdaman mo. Pinalakas nila ang loob ng mga alagad at pinayuhang manatiling tapat sa pananampalataya. Mga Gawa 14:22. Ako po si Pastor Alex Tinsay na nagpapaalala, ang Diyos ang ating kalakasan.